I-play ko na. Pagpasok mo, nanginig, nanginig. Parang nanigas ang katawan, nanginig. Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Ito siya, oh.
Nanginginig ako.
Ayan, oh. Hindi yan ikaw. Oh, ayan siya, oh.
Ah!
Oh.
Sakit na.
Hindi man yan ikaw. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Oh.
Ay.
Nan. Sa kabila, wala.
Ito.
Oh, dito. Oh. Pagpag ka, ha? Rene J. Ano? Celia.
Celia.
Celia. Celia. Pagpag buong katawan. Taas mo, testing pataas. Mabigat ka. Kamay mo, dalawa. Mabigat. Na. <clears throat> Sige. Pikit, pagpag. Kasi habang ikaw nagpagpagpag, umiinit katawan. Tanggalin natin yan, ha? Pag bubuksan ang mata, ha? Pagpag. Sige, pagpag. Iinit yan katawan mo. Pag. Sige. Pag hindi yan aalis, saktan natin. Pag. Pag. Umiinit katawan? Pagpag mukha, lahat. Seryoso ha, day. Kay itom niya pantanggalan, day. Sa gabay mo sa imong panginabuhi. Ha? Boss, tanggal. Oh. Laban, ha? Tanggal. Boss, tanggal. Pagpag ang mukha, baywang. Tiyan, pagpag. Ibang klase, no? Mainit?
Init.
Na! Tapon mo.
Oo.
Sige. Pag hindi yan umalis, masasaktan. Boss, tanggal. Tanggalin! La.
Oh. Ayaw ko na.
Pagpag.
Ayaw ko na.
Oh, pangalan mo?
Init eh.
Oh, pagpag. Walang ayaw ko na.
Ayaw ko na.
Pagpag. Oh, sige, boss.
Oh. Ayaw ko na.
Oh, ayaw mo na. Ubusin mo yan, ha? Walang itira, ha? Oh. Oh, boss.
Ayaw ko na.
Ayaw mo na.
Ah!
Huwag mo nang balikan, ha? Ha? Huwag mo nang balikan, ha? Ubos.
Ayaw ko na. Ah!
Oh, tanggal. Lahat.
Aray!
Boss!
Ah, ayaw ko na.
Oh. Kala niya, hindi kayo makakita ng tunay.
Ah.
Tanggal na! Boss!
Ayaw ko na, please.
Oo,
Ayaw ko na, Please.
Boss. Ubusin mo yan. Pag binalikan mo yan, saktan kita ulit.
Meron pa!
Ayoko na!
Ayaw mo na.
Ayoko na!
Pangalan mo?
Rene J.
Ah, taga saan ka?
Mindanao.
Ubos. Tanggal. Papahirapan na. Wala na? Meron pa? Wala na? Hmm. Meron pa? Wala na? Wala na? Huwag mo buksan mata mo. Wala na? Ikaw na to, Jay? Ha? Huwag mo buksan ang mata, huwag.
Apo.
Huwag mo buksan. Wala na sakit. Huwag mo buksan ang mata, ha?
Sakit pa eh.
Huwag mo buksan ang mata mo. Tanggal. Pagod. Mulat. Nakatulog ka?
Ano?
Naunsa magkaday?
Ano nangyari?
Ha? Katulog ka? Hmm.
Ano nangyari?
Anong nangyari? Ay, nasa video ka, may kalaban ka. Anong nangyari sa'yo? Ano, ayoko na, ayoko na. Mag-usap tayo sa likod ng kamera. Alam mo yung ginawa mo? Wala, hindi mo alam.
Hindi po.
Babalik ka sa akin, may ano ka. Meron ka evaluation sa akin, ha?
Ano?
Ibisin ikaw, kanina. I-upload ko yan. Ano?
Ano po?
Hindi mo alam? Hmm. Sigaw ka nga, ayaw ko na. Alam mo yan, hindi.
Hindi.
Hmm, hindi. <laughs> Ayan, guys. <laughs> Pinag-inggitan si ate.
Oo, yun talaga. Totoo ito talaga yun.
Teka lang, ha? Ay, sino kasama no? Samahan niyo dito. Tawag ka na St. Peter, patay na. <laughs>
Ano ba ginagawa mo? Kinakarni ka na ba?
Hindi, pinag-inggitan niya yung naka-video.
Ano?
Magbabay na ako kasi hindi niya alam lahat nangyari. Araw mo ba? Ayoko na, no? Ayoko na.
Nagulat nga ako. Nagulat ako.
Sige, magbabay na tayo.
Bye-bye po.
Babay ko tayo. Meron tong may evaluation sa akin kasi gusto ko makausap pero ginamit lang yung pangalan niya, guys. Hindi naman nag-umamin eh.
Oo.
Mag-uusap kami sa likod ng kamera, hindi ko na isa-isa lahat yan, hindi ko na sabihin lahat. Hindi ko na ilaglag. Gusto ko siyang matulungan sa likod na ng kamera. Ayaw ko na masyadong bulgar. Kasi kami pit healer, mali lang binabantayan sa amin. Ha? Pero alam nangyari sa'yo?
Hindi.
Hindi. Ah, hindi. Manood ka nito.
Okay, nagtulog lang kami sa labas, Ate G.
I-upload natin yan. I-upload natin.
Oo, po.
Ha?
Mamaya, ano ko sa'yo.
Sige guys. Magbabay na kami. Oh.